Madalas isisi ng nakararami sa urinary tract infection o U T I ang pananakit sa likod at tagiliran. Pero hindi lahat ng pananakit ng tagiliran ay dahil dito. Napakaraming sakit ang pwedeng pagmulan ng pananakit sa likod at tagiliran. Ilan sa mga sakit na ito ay kidney stone. Ang kirot nito ay kadalasan ay pabugso-bugso, lumilipat ng lokasyon pababa sa singit at minsan ay may kasamang dugo sa ihi. Polycystic kidney disease or A D P K D, namamanang sakit kung saan nagkakaroon ng napakaraming cysts sa kidney na nauuwi sa paglaki nito at eventually kidney failure. Musculoskeletal pain. Ang mga sakit sa muscles o kalamnan na kadalasan ay sanhi ng strain, contusion o iba pang injury ay pwede magdulot ng pananakit ng likod. Urinary tract obstruction. Ang pagkakaroon ng harang o pagbabara sa kahit saan sa daluyan ng ihi ay pwede magdulot ng paglaki ng ureter at kidney na siyang nagiging sanhi ng pananakit ng tagiliran. Cancer. Ang mga cancer gaya ng prostate, colon, lung at breast ay mahilig kumalat sa mga buto tulad ng spine na pwede maging sanhi ng pananakit ng likod.